Sa amin kasi rito walang tapon, sir, kasi talagang nire-reuse namin yung mga waste namin dyan. Hindi kasi pwede sa amin sa D N R eh. Talagang pinagbabawal lang kami. Kaya dapat namin ipapakita sa kanila na talagang yung mga waste namin, ginagamit namin talaga. Uh, pinapakita namin na talagang hindi namin tinatapon. Saka maganda naman talaga. Okay naman siya talaga kasi subok na namin, sir eh. Bukod sa magandang performance ng Feedpro, yung uh, waste ng mga baboy pwede rin gamitin as organic manure na pinaglalagyan sa mga halaman, sa kahit yung tubig na ginagamit sa waste, pwede rin ginagamit namin sa mga palayan. Kaya bukod dun sa klase ng feeds na magandang performance, maganda rin gamit sa mga halaman yung mga dumi na napoproduce ng mga baboy, sir. Uh, ngayon po, uh, ipapakita ko po sa inyo kung uh, paano ang waste management namin dito sa farm. Ang uh, management po namin is uh, uh, wala pong natatapon na waste namin dahil uh, nire-recycle namin pandilig sa halaman o kaya ginagamit namin uh, organic manure sa mga halaman namin na ginagana, uh, pwede sa mga gulayan o kahit anong klaseng tanim po. Ngayon, ipapakita ko po sa inyo, ito yung uh, pa, ang tawag namin dito is uh, separation chamber. Dito sa part na ito, dito lumalabas o bumabagsak lahat ng mga, mga dumi na galing sa babuyan, including water, saka solid, saka sludge. Dito sila lumalabas lahat. Then habang nandito siya, uh, mayroon ho kaming ginawang uh, uh, filtration, yung parang uh, butas-butas na maliit na yari sa P V C. Ito ginawa lang namin po, uh, binutasan namin to. Tapos uh, nakaangat siya, nakatayo siya. Itong mga apat na ito, mayroon siyang pipe sa loob na nagkakakonect-connect din. Tapos kasi, ang, ang silbi nitong mga butas-butas niya, doon pumapasok yung mga tubig. No? Tapos yung mga sludge o kaya mga solid na iiwan dito sa mga chamber. Pag pumasok yung tubig rito ngayon, di mat mapipilter niya ngayon, lalabas dito ngayon, papunta dito sa may filtration chamber. Mayroon ho kaming ano rito, uh, four stages na para yung tubig, palinis ng palinis hanggang palabas dun sa collecting pond namin. Pag uh, puno na itong chamber, uh, kailangan na natin ilabas yung solid, no? Ipapakita ko po sa inyo kung paano ilalabas yung solid na naiwan dito sa chamber. Bubuksan natin po yung pipe dito na kung saan lalabas yung uh, sludge papunta sa drying bed.
Uh, dito naman napupunta yung sludge na galing sa first chamber. Yung sludge na, na binuksan namin doon kanina, dito bumabagsak yung sludge. At dito siya naiipon, dito na namin iniipon yan hanggang, hanggang mapuno ito. At uh, pag mapuno na siya, aantayin natin ng mga uh, two weeks, three weeks, depende po sa araw kung gaano kainit, hanggang matuyo. Pag matuyo na po siya, pwede na tayong hanguin, tapos uh, ginagawa naming uh, pataba o kaya ginagawa naming organic manure. At kung minsan naman may mga bumibili sa amin at binibigyan din namin sila. Uh, itong harapan ko naman, ito yung uh, sinasabi naming settling tank o kaya filtration tank. Uh, yung tubig po na napi-filter galing sa may first chamber na sinabi ko kanina, doon sa may uh, separation, cha- uh, separation chamber, dito po bumabagsak yung tubig na napipilter doon. Ano? Mayroon tayong limang chamber siya na may mga simple, yung sinabi ko na simple piping installation sa loob na yung tubig uh, palabas na kada stages, palinis ng palinis. Ano? Palinis ng palinis hanggang sa huling chamber. Hanggang sa palabas po doon sa may collecting namin sa uh, yung malaking pan namin dyan sa likod. Doon po naiipon lahat ng mga tubig na napipilter na galing po dito sa may settling tank. Pag puno na po yung ano, yung um, uh, collecting pan namin, uh, doon naman po namin pinapump, uh, pinandidilig po sa halaman o kaya sa mga palayan. Kasi uh, tubig na po yun eh. Uh, malinis na po siya. Wala na hong kasamang sludge. Ito na po yung uh, final stage natin. Di na, dito na yung sinasabi kong uh, collecting pan namin. Yung tubig na galing sa settling tank na sinasabi ko kanina, dito bumabagsak lahat. Dito po naiipon yung tubig. Ang sa amin dito, hinahayaan namin to hanggang mapuno. Pag puno na siya, pwede naming ipump, pandilig sa mga halaman namin dyan, o kaya dyan sa mga palayan dyan, depende kung saan nyo itatapon. Kasi ano na to eh, uh, parang okay na to eh, uh, as in tubig na siya. Kaya pwede na pong pandilig sa halaman, ready na po siya. Dapat uh, yung mga waste ng baboy nila, dapat uh, uh, i-process nila para gamitin nilang manure, gamitin nilang na wag lang dyan na no, naka tinatapon kung saan-saan. Kung minsan, siyempre, kahit sabihin natin kasi kung minsan na, na babuyang walang amoy yung mga gamit natin, kung, kung tinatapon lang dyan na nabubulok yan, talagang babaho at babaho talaga siya. Kahit na anong sigurong klaseng ano yan. Kasi siyempre, magpuproduce ng mga bad bacteria yun, di ba? Eh, mababaho na yun, lalo pag, pag hindi ho naarawan, hindi na dry, talagang, kaya dapat nilang ano sir, uh, yung pagtatapon nilang mga waste nila, maging ano naman, maging responsible sila para uh, hindi makapa, makapag ano, hindi makaperwisyo sa mga kapitbahay, mga ganun. Yun ang importante doon.